Good morning, mga kaisarugman. At sa ating mga kapwa mga nagtitinda rin na may mga sari-sari store. Magandang umaga sa inyo, mga madam. At tulad ng dati, nagbantay na naman tayo, guys, ng aming tindahan. At tulad ng dati, tayo muna ang magbabantay, guys. Gawa ng busy yung asawa ko sa pagluluto at yung dalawang estudyante ko ay pumasok na sa NU at sa CI. At umuwi tayo kagabi, guys. Dumating tayo mga past 11 o'clock na. Galing tayong Ortigas. Galing tayo ng trabaho, guys. At day off natin ngayon. Kaya tulad ng dati, dito naman tayo sa tindahan. Sabi ko nga, guys, ay pagkagaling ng trabaho ay dito tayo sa bahay. Bantay tayo ng tindahan. Minsan naglalaba si Isarugman. Naglilinis ng bahay. Gawa ng hindi na rin kinakaya ng asawa ko, guys, na maglilinis, maglalaba. At dito sa tindahan, hindi mo talaga maiwan-iwanan, guys. Gawa ng minsan pila-pila yung mga nabili sa labas. At muli na naman natin, guys, ipapakita ang ating mga paninda. Ayan. At nag-order na naman, guys, yung asawa ko sa Puregold, sa grocery, at idinideliver na lang dito sa bahay. Gawa ng mas nakakatipid ka pa, guys, nakakatipid ka pa sa pamasahe, sa pag-arkila ng tricycle, at hindi ka na pagod. At kumpleto tayo, guys, ng mga gamot. Ito yung mga gamot natin, guys, oh.
At yung panahon natin ngayon guys ay inimbangin. Minsan maulan, minsan sobrang init, akala mo ay summer. Kaya may gamot tayo, gawa ng may mga naghahanap ng gamot na masakit daw ang ulo, kumikirot ang ulo. Marami tayong gamot dito guys. May mga sinisipon, inuubo. Ayan po guys ang ating mga paninda guys. Oh, ayan. At paubos na naman guys ang ating bigas. Kaunti na lang. Ayan, kaunti na lang yung mga bigas natin. Tayo ay bibili uli ng mga ilang sako. At ito yung mga paninda natin guys. Hindi ko na sasabihin guys yung mga price ng ating mga paninda at importante ay pinasilip lang po natin ang ating tindahan. At gumagawa tayo guys ng dishwashing, yung panghugas ng plato. Ayan. Napakalaking bagay din guys na ikaw na yung gagawa. At kumikita rin po tayo sa ginagawa nating panghugas ng plato, mga kaldero, kawali. Ayan, para maalis yung sebo. At madali lang naman guys ang paggawa. May nakalagay naman kung ano ang sukat at ilang araw bago nakababad siya. Marami yan guys. Yan na lang po yung natitira dahil sa marami din bumibili ng mga panghugas ng plato sa atin.
Yan. Halos paubos na naman guys ang ating mga soft drinks. Ayan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at shout out sa ating mga viewers at followers na hindi nag-i-skip ng ating mga ads at hindi nagpa-fast forward ng ating video. Napakalaking bagay po ang suporta niyo po kay Isarog Man. Thank you so much. Hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Bye-bye.